nagpapatuloy pa rin ang proseso pag-apply pero gaya ng sinabi ko meron na po akong application so okay protektado na no? at meron na akong karapatan na tinatawag na non -rufuma. hindi na po ako mapapabalik sa Pilipinas kung saan ako ay nagsasabi na ako ay biktima ng persecution pero siguro pag-usapan natin sa other time yung ating amnesty ngayon po ang gusto kong pag-usapan ay yung lumabas na diffusion ano ba yung diffusion na na, na lumabas doon sa investigasyon ng senado ni Senator Amy Marcos. Uh, ang lumalabas ang meron lang palang na issue para arestuhin ang ating dating presidente Rodrigo Duterte ay isang diffusion order. At bagamat sinasabi palagi ng ating mga opisyalis na sila ay makikipagtulungan sa Interpol pag nagkaroon ng red alert notice, e eh pong red alert notice. So yung diffusion order at bakit ito ay sablay biga, bilang legal na basihan sa pag-aresto kay Presidente Duterte. Well, unang-una po ha, uh, nasabi na natin, na nasang-ayon sa Article 59 ng Rome Statute of the ICC, e eh, bago ma-aresto ang tao para padala sa ICC, dapat iharap muna sa lokal na hukuman. At ang uh, mangyayari do sa lokal na hukuman, para siyang extradition. A-assertin uh, yung uh, identity ng tao, sisiguraduhin na yung uh, kanyang mga karapatan ay uh, um, na respeto at saka syempre, issue na kung meron bang jurisdiction yung uh, hukuman na nagre-request ng extradition ng isang Pilipino. So anyway, um, ang sinasabi nila, Secretary Remulia, palagi nilang sinasabi, kinakailangan makipagtulungan pag merong red notice alert. Kalokohan po yun. Kasi malinaw naman po na ang red notice alert ay hindi siya international warrant of arrest. Yung pagpapatupad po ng uh, Red Notice Alert ay sangayon pa rin sa lokal na batas. At dahil sang ayon nga sa um, uh, Rome Statute na kinakailang iharap siya sa hukuman, ang dahilan kaya kinakailang iharap sa hukuman ay para masigurado na sangayon sa ating saligang batas na no person shall be deprived of life, liberty, liberty or property without due process of law na maririnig muna yung uh, tao na arestohed lalong-lalo lalo na kung siya ay mayroong pagtutol doon sa jurisdiction ng hukuman na magliliti sa kanya o humihingi ng kanyang pagkatao. At alam naman natin sa mula't mula, sinasabi natin na wala ng jurisdiction ICC dahil tayo po'y bumitiw na at nagsimula yung preliminary investigation uh, matapos or lampas na doon sa isang taon matapos tayo nag-deposit ng instrument of withdrawal. Ang nakapagtataka Bagamat paulit-ulit nilang sinasabi na tayo ay susunod at makikipag-cooperate para ipatupad ang red notice alert, wala pa red notice, red alert notice. Wala pa red alert notice. Now, ano ba pagkakaiba nitong uh, uh, sinasabi na uh, red alert notice, no? At saka yung um, Interpol diffusion. Well, unang-una -una po. Ang diffusion Bansa lang ang nagpapakalat niyan sa iba't ibang bansa. Ibig sabihin, nanggaling sa Pilipinas yung diffusion order. At yung diffusion order ay nakikiusap ang Pilipinas na arestohin or at least ifacilitate yung pag-aresto para ma-extradite ang isang tao. Siguro kaya sila kumuha ng diffusion order ang intensyon nila sa Hong Kong huhulihin. Pero kung ikaw ay merong diffusion notice... Bakit mo na mapadadala sa sarili mo yan? E eh, ikaw lang bilang isang bansa ang nakikiusap na kung mahahanap nyo itong taong ito sa jurisdiction ninyo, pakihuli lang at uh, pakidala sa amin para siya ay ma-extradite. So malinaw po, hindi nang galing mismo sa Interpol ang diffusion notice. Yan po ay nang galing mismo sa gobyerno ng Pilipinas. Ibig sabihin, kung yan ang hiningi natin para uh, hilingin sa, sa Hong Kong, na arestuhin si Presidente Marcos, well, naintindihan natin yun kasi nga wala namang jurisdiction ng Pilipinas sa Hong Kong. Pero kung yan ay galing mismo sa Pilipinas, para namang ulul yan. Alam mo namang i-request mong sarili mo na arestuhin. Eh, ba't ka pa magre-request? Eh, ikaw na nga magpapa-aresto. So binobola tayo ng mga administrasyon ng Marcos Jr. nung sinasabi nila na legal ang pag arrest dahil ito ay diffusion notice. Uulitin ko po, parang ulol naman tayo na sasabihin natin sa ating sarili, sa bansa Pilipinas, sige nga, tulungan mo akong arestuhin. Ang ibig sabihin po niyan, Pilipinas lang talaga ang nagdesisyon na arestuhin ang presidente. Wala pong kinalaman ang Interpol, wala pong kinalaman ang International Criminal Court. Ganun pa man, eh, ano naman ang pagkakaiba niyong diffusion at saka yung red notice? Well, yung red notice kasi, Interpol mismo ang nag-i-issue niyan. Who gets nyo? Ang diffusion, Pilipinas ang nag-issue na nakikiusap sa mga bansa, tulungan nyo kami arestuhin si PRRD. Pero bakit mo sa gagamitin nga ang diffusion kung pag aresto sa Pilipinas mismo? Samantalang ang red notice, ang red alert notice naman galing sa Interpol at lahat ng miyembro ng uh, Interpol ay pinakikiusapan, pwede ba paki-aresto preparatory sa extradition. Hindi po automatic kahit tayong tayong parte ng daigdig kasi kinakailangan magkaroon ng proseso na masiguro na yung due process right ng nasasakdal ay may respeto. Kaya nga po kapag ang proseso ay parang extradition, yung extradition hearing na yan ay para lang masigurado na yung due process right, yung karapatang madinig ng nasasakdal kung meron na labag na karapatang pantao o kung ano man ang objection niya doon sa jurisdiction ng korteng liliti sa kanya ay madesisyonan ng korte. Malinaw po. Pero walang nag-request na arestohin ng presidente. Yan ay decision lamang ng Pilipinas. So wag na sana tayong malinlang bilang uh, taong bayan na di umano sumusunod lang kami sa warrant of arrest ng ICC. Now, sabihin natin merong warrant of arrest hindi nga po automatic yung pagtutulungan ng mga bansa. Kaya nga po, ang nakahandang petition sana ay sersurari para mapigilan yung pagtutulungan ng mga Pilipino sa ICC. Pero sa punto pag-aresto po, wala pang kahit anong hiningi ang ICC. Sa katotohanan, nabulaga na lang sila at nandyan na ng pagkatao ni Presidente Rodrigo Duterte sa dahig na hindi pa naman sila formal na humihingi ng kooperasyon ng Pilipinas. Ibig sabihin, talagang nais nilang tanggalin si Presidente Duterte bilang tinik sa kanilang plano na Marcos forever. Malinaw po yan at ngayon po, nagtagumpay sila. Pero pag-uusapan nga po, no, ngayon malinaw na na wala namang request ang ICC na isurender siya paano naman magkakaroon ng duty to cooperate kung hindi pa nagkaroon ng request, di ba? Kakatawa naman 'yan. Ibig sabihin, binolunteer ng Pilipinas ang pagkatao ni Presidente Duterte, pero si Presidente Duterte hindi siya nagvoluntary surrender. Labag sa kanyang kalooban at kagustuhan ang pagpapadala sa kanya sa dahig. Walang voluntary surrender. Kaya nga tinatawag natin kidnapping ang nangyari. Di ba? Dahil kung yan ay dinaan sa tamang proseso, binigyan sana siya ng kanyang karapatan ng due process at yan nga ay sa harapan ng hukuman. Kaya lang, kung todo bola sila, di umano, sumusunod lang kami sa ating obligasyon sa tratado. Hello! Miski sa Interpol po, walang obligasyon na sumunod sa Interpol. Miski meron ng red notice alert. Bakit? Depende pa rin po yan sa lokal na batas. At ang acting lokal na batas, unang-una, ang saligang batas, no person shall be deprived of life, liberty, or property without due process of law. At yung proseso na susundin ay yung proseso ng deportation. Malinaw po yan. Ha? So ngayon, dahil hindi naman pala humingi ng tulong ang ICC, Binolontir ng Pilipinas ang pagkatao ni Presidente Duterte na malinaw naman ha, sa mga video na bakit, ano kasalanan ko, bakit niyo ako inuhuli, ay eh, talagang malinaw po, kidnapping. Malinaw na malinaw pa sa sikat ng araw ang nangyari. Kaya nga po umaasa ko na dahil sibilisado naman ang mga uh, mga, mga West sa ICC at sibilisado naman yung hukuman na yan, na hindi sila papayag na magpatuloy ang kanilang jurisdiction Gayong ang pagkatao ni Presidente Duterte ay napuha sa pamamagitan ng kidnapping. Malinaw po yan. Maraming salamat nga pala dun sa nagpadala sa akin ng note, yung diffusion notice. Parang telegram po yan. Pero nakakatawa nga, yung diffusion notice dapat pinapadala sa iba't ibang bansa. Hindi mo dapat padala sa sarili mo. Dahil ang requesting party, Pilipinas, ang ginawa niya, pinadala niya sa sarili niya, pinatupad niya yung sarili niyang request sa kanyang sarili. Di ba nakakabuang yun? Hello talaga. Well anyway, nadarating na po ang takdang panahon at yan naman po ay mailalabas sa hukuman. O nga pala po, no? Um, kami po ay in the process of filing a reply doon sa sagot ng uh, OSG, ah, hindi pala OSG, ng DOJ, doon sa hinain naming habeas corpus with certiorari and uh, TRO na ang aming naging kliyente ay si Congressman Pulong. In any case, bawal naman ako magkomento sa merito dyan sinasabi lang namin na um, mali yung pagkakahuli dahil nga po walang legal na visa ang warrant of arrest na in-issue ng ICC. Pero hindi pa namin alam ng mga panahon na yun na niwala palang request sa ICC na isurrender ang pagkatao ni Presidente Duterte. Kaya naman nagkaroon ng certiorari kasi nga kung sila makipagtulungan, yan ay magiging um, grave abuse of discretion dahil walang basihan talaga para tayo makipagtulungan dahil tayo po nga ay nagbitiw na sa pagiging miyembro ng ICC. Pero yan naman po ay uh, statement of fact lang. Hindi na po ako magsasabi kung tama ako may mali dahil yan man po ay nakabindi na sa hukuman. So hihimay-himahin po po natin yung mga nakuhang mga um, katotohanan ng committee ni Senator Amy Marcos dahil marami pa po dyan na dapat nating pag-usapan. No? Pero lahat po yung pinag-uusapan natin eh kung tama nga ba yung proseso na paghuli at pagpadala kay dating Presidente Rodrigo Roa Duterte sa Hague. At ang pinag-usapan natin ngayon, dahil wala pang request na mag-cooperate ang ICC sa Pilipinas, voluntaryong sinurender ng gobyerno ng Pilipinas si Tatay Digong, maski ito pa ay labag sa kagustuhan ni Tatay Digong, kaya nga po naging kidnapping. Okay? Well, anyway, eh siguro naman, alam niyo na ang elemento ng uh, kidnapping, no? Pero para malinaw, ay, sasabihin ko na rin po sa inyo kung anong uh, um, uh, elemento ng kidnapping. Memoryado ko naman po yan uh, dahil uh, ngayon meron akong dalawang linilitis na uh, kidnapping, no? Siyempre, ang kidnapping ay defined as, unang-una, yung deprivation of liberty ng isang tao. Eh nakita naman po natin na talagang pinagbawal na si um presidente Duterte na makalabas pa ng eroplano dinala siya doon sa Villamor at hindi na siya pinayagang umalis doon at sapilitan na isinakay sa eroplano at dinala sa Hague. okay so um, um uh, malino po na sakop talaga ng elemento ng kidnapping yung nangyari kay presidente Rodrigo Roa Duterte Merong unlawful taking or detention. Merong use of force, threat and intimidation. Sabi nga doon sa hearing, 7,000 policemen. Lack of consent dahil paulit-ulit po na tumututol si Tatay Digong. At saka yung pag-alis na, pag sapilitang isinakay sa aeroplano at dinala sa dahig. Lahat po nang nagkaroon ng partisipasyon dyan sa pangyayaring yan, lahat po kayo liable sa kidnapping. So actually, pero tsaka na natin gawin muna yan. Ang importante, maibalik muna si Tatay Digong. Sana po tayo ay nakapag, na uh, nakatulong sa uh, pagkakaroon ng karagdagang kaalaman dito sa mga pangyayari dito kay Presidente Duterte. At dahil uh, pinag-uusapan nga natin itong issue ito, eh, nagkaroon na rin kayo ng karagdagang kaalaman tungkol sa batas. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik. Ito po ang inyong spokes ng bayan, Harry Roque, nagsasabi, I love you Philippines! You're the only country I have, you're the only country that I love. God bless the Philippines at huwag niyo po kakalimutan, Gabay Party List 139 sa balota. Bye.